So ayan mga kababayan, pupunta natin ngayon si tatay. So ayan, lakad muna tayo. So ayun mga kababayan, nandito na kami ngayon sa bahay ni tatay. Ano ito na anak nyo?
Apo.
Apo.
PWD dalawa.
Ah, PWD.
Opo.
Kayo na, ilang taon na kayo na eh?
Ay, 72 na.
72. Ayan. Pwedeng pumasok na. Si tatay nasaan?
Andoon, oh, ano ko, natulog ba yan? Aba!
Ah.
Aba!
Ito, ano pangalan niya na? Ano pangalan niya?
Marlene May.
Ano to mga anak mo, apo?
Apo na. Ito magkapatid.
Ha?
Ito.
Apo mo lahat yan?
Opo. Apat.
Yung mga PWD.
Ito. Ito nga eh. Learning disability.
Ah, learning disability. Tay!
Oh.
Magandang hapon po. Dito lang tayo sa labas, tay. Yan. O, pwede ba pumasok dyan?
Oo, pasok eh.
Mm.
Pasok. Ilaw ma'am, ilaw.
Sige.
Yun nga eh.
Halika dito.
Halika dito.
Ah, pwedeng pumasok.
Sige, dali. Kasi ako busy-busy lagi.
Mapo kayo tay. Dito tayo, tay. Dito tayo.
Dito ka daw. Dito ka daw. Aming mga upuan.
Ah, Ah, nabasag.
Tapon nito, nangabay. Damage.
Saan mo yan?
Ano po tay, nagba-vlog po kami. Okay lang ba tay kung naka-video tayo tay? Okay lang?
Ha?
Okay lang kung naka-video tayo?
Oo, sige.
Sige.
Kuha.
Dito na lang tayo tay sa labas tay.
Hindi ako nakapantalon eh.
Okay lang tay. Okay lang yan. Yan, kahit dyan lang tay. Maupo ka dyan tay. Ate, ano pangalan niyo tay?
Vicente.
Bina Vicente. Ilang taon na kayo tay?
70 na po.
Ha?
70.
78.
78, 76 na.
76. Ah, senior ka na tay. Si nanay, ano naman si tatay? Ah, si nanay, ano naman pangalan? Opelia Buheres.
Buheres.
So kasi nanay, nakita kita dati na naglilibot po kayo, naggawa ng sapatos. Ngayon, bakit hindi? Bakit tayo? May sakit po ba kayo? O mahina ng katawan?
Wala, dito lang ako sa ano.
Ano yan? Nag-laboratory ito mga 6 months mula noong December na nakunta.
Ah, may sakit siya.
Dahil mayroon siya dito. Ano, yung parang diabetes.
Ah, parang diabetes, oo.
Nangati ba? Nangati.
Oo. Parang nanuno yung balat mo tayo, ano?
Oo nga.
Kayo mga kababayan, uso ngayon sakit sa balat ngayon, ano?
Tagal na yan.
Mm.
March pa yan.
So, bali, ito tayo hapon ninyo.
Oo.
Ilang taon na po yung hapon nyo tayo?
Ito, 20. Mag-21 sa December.
Ayun. Ano din yun, PWD.
PWD.
Ito, PWD din.
Yung paa niya, Pilipino.
Ilang taon naman po ito?
26 na yata, 96, 98 eh.
98.
Yeah. Sa March na yata mag 26 ba?
<coughs>
26 nga,
27?
Oh,
<laughs>
98.
26 na si ate pala, 26 na.
Wala maano.
Mm.
So, kamusta naman tayo buhay? Paano kayo, ano tayo, ano po ba trabaho nyo ngayon, sa ngayon?
Wala, wala. Kung may mapagawa, pira. Kung wala, wala rin.
Kahit ngayon po, kung may nagpagawa ng sapatos, gawa pa rin kayo.
Ano magawa?
Okay. Kaya lang, kung wala, eh, paano naman tayo
Minsan makaipon.
Walang pira.
ikabubuhay nyo kung wala?
Wala nga. Eh, minsan nga memorize.
Ang anak ko lang, ano.
Ano memorize na eh?
Ang anak ko lang.
Memor no rice.
No rice.
Ah, no rice.
Memorize.
Ano, walang bigas, walang
Kaya memorize.
Oo.
Ano?
memorize.
Kaya minsan may talaga, may ano, may naghatid si, nung nakaraan din si
Ah, may nagbigay din sa inyo nakaraan.
ate. Imbis mangutang kami, hindi na lang, hindi na.
Hindi mapakinabangan mga apo niya. May mga ano talaga.
Oo. Kaya kami narito tayo kasi mayroon nga po nag-message sa akin na kasi nagba-vlog po ako tay.
No.
So ngayon eh charity vlog po ako, nagbibigay po na kahit kunting tulong sa ating mga kababayan na lalo na dito sa lugar natin, no?
Vlog ano,
Na mga dapat deserving naman tulungan. Tingnan mo naman, napakarami nyo rito. Walang may naghahanap buhay, di ba, Nay?
tulo kami. Isa lang ang factory worker at saka yung extra-extra disability rin yung tatay nito.
Ah, yung ganoon din.
May ano din yan.
Namingwit. Namingwit ng tatay.
Oo, yun lang. Minsan kuling-kuling lang.
Ano may mingwit ng isda
Mm.
Oo, para ulam.
para pang-ulam.
Disability niya, 3,000.
Tapos ang ano ngayon, bigas na lang ang ano.
Ngayon nga wala siyang laman daw yung ano niya.
Ito nga, anak ko trabaho.
Kaya si tatay, tinatakpan ni tatay yung kanyang hindi kasi nga nanunuyo.
Yung legs niya.
Nilalangaw.
Nilalangaw ano. Kawawa naman pala, may PWD po kayo. Si ate. Eh, kamusta po si ate?
Dalawa.
Nay, okay
Yan lang.
Ganyan lang, wala na yung
naman po ang ano niya.
Medyo nakalabas-labas na nga yan, mga 2 buwan na ngayon.
gawa.
Kasi noon, hindi talaga.
Parang payat na payat siya na ano. Bakit payat na parang payat na?
Ay, naku, paano ka hindi makaano niyan? Eh, lahat sa'yo.
Tatlo, binabantayan niya.
Minsan, yun na nga, sabi ta, pasma-pasma.
Ito, tatlo ito.
Pasma sa gutom. Oo, oh, grabe, no?
Oo, minsan ano na lang.
Hindi talaga kaya.
Kawawa naman pala.
Diyan lang ko sa
So ngayon tayo, meron kami 5 kilong bigas, iabot mo nga.
lokal.
Salamat.
Yan ay galing po sa ating mga kababayan.
Yan ko yun. Ayan ah.
Saka konting grocery po, ayan.
Ay, salamat.
Eh, pasensyahan nyo na po, yun lang po nakayanan ng ating mga kababayan, ano.
Itinuro.
Yan po ay galing sa ating mga kababayan, mga OFW, mga United OFW Charity Group.
Okay.
Sabi nila, eh, ang pangalan po kasi aking channel ay Buhay Relocation Site. So ngayon, Buhay, eh, opo, kayo na po ang bahala maghanap ng maabutan na kahit kunting tulong ng ating mga kababayan dyan.
Bago ka pa lang.
So si tatay nga, isa sa napili ko rin abutan. Malay mo na, eh, di ba, baka mamaya eh, padalan tayo ng mas pangailangan ninyo, lalo na si ate. Babae pala ito, 26 years old na. Ano pangalan ni ate? Ano pa?
Marlene B.
Ha?
Marlene.
Marlene.
Ilang taon ka na, te? 2. Ayan.
26. Hindi ka na
26.
Hindi ko
nakapag-aral talaga sa ano.
Hindi siya nag-aral.
aral, hindi pagsalita, hindi masyado mag-aral.
Mga yan mga kababayan, tinan mo yung paa niya. Oh. Yan.
Yung palaging ganun-ganun.
Yung isa ganyan, no? Pilipit ang pa.
Yung isa naman ay PWD naman. Anong pangalan naman nun?
Upo ba, upo ba?
Ayan.
Eh, Ryan Chris. O, ayan o.
Ayun. Ah, ay, ano siya? Yung, <laughs> ano siya?
Oh.
Upo ba, upo.
Parang pilipit ano?
Oo.
Ano, ganyan siya, mga ganyan.
Oo.
TV, yan.
Kasi nung maliit pa yan, pwede naman maano dapat yan.
Ah, sige. Mahilot-hilot noon. Kailang hindi na ano, nahilot ano.
Wala, hindi naman tupagan ng nanay kasi eh, ewan ko, aga pa na mayapa, 26 pa lang.
Ah, namatay ng nanay nila.
27, opo, 2008.
Ah, mm.
Doon kami sa Mindanao galing,
Hmm.
Mm.
minsan. Ngayon, yung mga anak ko nandito eh, may kapatid din ako dito. Sa Guiguinto kami dati.
Mm.
Hmm.
2003 kami, December. Nagdating dito, dala ko to. Ah, wala dito isa.
Di ikaw lang na yung nag-inalaga niyan.
Mula nung maliit na, ikaw nag-alaga nito?
Ay, mula pa sa tiyan pa, nandoon na, isa na kaming bahay doon sa
Ay, alaga.
Ah,
Binsan pa lang.
Hmm.
Nagapan pa rin siya alaga.
Dala ko akap, bit-bit ko tong isa kong apo na 2 taon pa lang.
hindi na ni ate maibaba yung kanya isang paa?
Oo, ginipit niya yan.
Bakit?
Ewan ko kung ano Ah,
Ah, naibaba naman pala, oh.
Yan, pilipit
mababa, oo.
Oh, yan,
din.
Kaso lang,
naibaba. Ah, naintindihan niya yung mga ano sinasabi, ano.
para sigurong panganay kasi ito eh.
Hindi ganyan ah.
Ang panganay siya.
Panganay siya, tapos
Ganyan, iyan o.
Mm.
Iyo, tanggal.
yung pagdala ng nanay, minsan kasi nagaganon eh.
Mm.
Ah, noong binubuntis, naglalasing ang nanay.
Ano ba? Buntis panganay ko.
Alas 5.
Wala pa. Sila ano, hindi pa sila talagang mag-asawang tawagin natin.
Lasinggera, no?
Mm.
Mm. Kasi parang live-in partner lang.
Mula.
So, ayun mga kababayan, nakakalungkot din ano kasi <clears throat> si nanay ay senior na tapos nag-alaga siya ng kanyang mga apo ng mga PWD. Yan, napakahirap tapos wala pa naghanap buhay sa kanila.
Isa lang.
Ayun, sabi nga niya, memorize, hindi ko na cut up kagad.
Binata. Memorize.
Yung pala, ang memorize, minsan walang bigas. Kaya si ate naman, kaya nga pumayat daw, kaya nagkasakit kasi napasma sa gutom na yan, ano. Parang ganun.
Ang sabi sa doktor, yung kulang nga sa ano, nung maliit pa sila, ano, yung kulang sa ano talaga sila, ingredients na baga sa
Palipas-lipas ang kain, nalipasan. Mm.
Nutrition.
nutrition. Growth nila ba, delayed na.
Nutrition sa pagkain. Oo.
Delayed na yung mga ano nila. Kaya nagkaganyan.
Grabe, ano.
Yung tatay, minsan pasaway din.
Oo nga, buti na nandiyan kayo ni tatay na nag-aalaga dito.
Ang katrabaho, factory worker. Ay, nako, kung minsan na, parang lalayas na ako.
Tagal lang sa amin. Ano to, maliit ito mga bata to.
Ah, ganon?
Pero hindi pa rin siya lumayas tayo, no?
Oo.
<laughs> Kasi siyempre, hindi niya matiis mga apo niya.
Dahil, ang pag-ibig, kung wala ka ng pag-ibig, bahala ka sa buhay, di ba?
Tama.
1973 pa kami asawa, tagal lang.
Tagal na kayo mag-asawa tayo.
Kaya nga sabi ko minsan, sabi ko magbakasyon muna ako, ano, parang madali yung buhay ko yata, parang umiiksing hinga ko eh.
Running to 18 ako.
Mm. Pero tiyagaan mo na yung mga apo mo. Kawawa naman ito si Ate Marlene kung wala na mag-alaga sa kanya.
Ay, ngayon, noon, sinusubuan pa yan.
<laughs> Dala.
Lahat ng ano niyan.
Ngayon, marunong na siya na kumain.
Oo, kumukuha na rin, pumupunta na doon sa kusina.
Ah, itong wala.
Ah, nakakalakad na po.
Oo.
Hindi, wheelchair lang.
Ay, yan. Wheelchair, pupunta doon sa
Ah.
Mm.
kusina, tapos doon sa may hawak-hawak doon sa lamesa. Ayun.
Ayun naman pala eh.
Mm.
Pero ilang buwan na din ito na hindi nag, ano.
Eh, ito hindi makalakad.
Mm.
Yung isa talaga ang hindi makalakad, ano.
Yun, oo ba?
Ayun, oh.
Ay, ito naman, ganun din.
Yun, hindi makalakad.
Mm.
Ay, lubaybay.
Bye-bye lang siya kasi paling-paling ang paa niya, ano.
Ay, ano ko siya. Oo, may cerebral
Ayan.
Hindi rin makasalita ng maayos.
palsy to. Kailangan maghawak siya. Cerebral palsy nung
Ito lang ang nasa ano.
Yung isa, ito nakakalakad-lakad ang isa.
Oo, ano yan eh.
Medyo okay-okay siya.
nangingisa ito.
Ano pangalan ni Kuya naman?
Ah, may epilepsy po.
B-boy.
Ha?
B-boy.
Febrilon.
B-boy.
Febrero.
Ilang taon ka na, boy?
Ay, naku, ano na yan? 24.
20.
Ah, 24 ba? Oo, kasi sila ito, tatlo. Kasi ang pagitan nito, namatay.
Mm.
24.
Tag isang-isang taon lang.
Ah. Sige.
2000. 2000 eh, di 24 na. 24.
So, <clears throat>
Magkapatid yan silang tatlo, Nay.
Oo.
Apat nga yan, ito, tulog.
Apat, ay isa lang ang walang diferensya.
Isa lang tong ano.
May tsura.
na yung isa. Yun yung nagtrabaho ngayon, tay.
Pogi yan o pogi. Hindi, wala.
Na, wala rin.
Nagtambay lang. Binata pa oh.
Tambay din.
May, tapos na yung kanyang, ang tawag nito, yung PWD, hindi, <laughs> yung isa.
Oo. So, ngayon tayo, ganito, pasensyahan nyo na po, yung aming pasalubong sa inyo, ay yun lang po nakayanan natin sa ngayon. Pero, sa nakita ko pong sitwasyon ay talaga pong dapat po kayo talagang tulungan, dahil na si Ate Marlene, no, na 26 years old na hanggang ngayon, ay PWD siya.
Hindi ko nga madala to sa ano, mapagamot, ipatingnan din nga to.
So ngayon, tulad na sinabi nyo kanina, na sabi ni nanay na siya nalilipasan ng gutom kaya ganyan ang hindi mahalos nakarecover.
Maliit pa sila.
So yun mga kababayan, nakakalungkot lang din na, ano, na kung hindi pa natin sila mapasya ngayon. Ngayon ay may bigas kayo na eh. O kahit paano.
Eh, iutang namin, may dalawa pa, <laughs> 2 kilo.
Nautang ah.
2 kilo, nangutang kayo 2 kilo. So ngayon mayroon pa tayong 5 kilo dyan at saka kunting grocery.
Ayun, wala.
Pagpasensyahan nyo na po. Yan po ay tayo, tulong nay. Tulong po yan galing sa ating mga kababayan ng United OFW Charity Group.
Oo, salamat. Eh, tinawag.
Kaya ako po lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan ng mga OFW na nakaisip po ni sila na paano makatulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So sila po, paambag-ambag din po yan pakunti-kunti. Kahit paano ay makakatulong sila sa ating mga kababayan dito. So yun nga si ate, paano naman, anong pangailangan ni ate? Di ba, pag ganyan, maraming pangailangan. Diaper.
Oo nga, eh, hindi na madayapiran din yan eh.
Hindi na ma-diaper kasi walang pambiling diaper.
Walang pambili.
Eh si kuya naman, yung isa naman, ano pangalan ni kuya?
May pambili naman, eh, Febrilon, Beboy.
Oo, Adrelon. Si Iboy, ito naman si B-Boy.
Yan, gala na yan.
O, si Biboy, medyo okay-okay si Biboy, kaya lang medyo, oo, yun.
9 years old din to nakalakad.
Buti siya nakakalakad na yun.
So, kayo na, ano masabi niyo sa ating mga kababayan na nagpaabot na kahit kunting tulong?
Hindi, pasalamat ako talaga sa Diyos na tinawag din. Siguro tinuro ng Diyos <laughs> kayo na mapunta rito. Ay, alam naman ng Diyos na kung ano yung kalagayan ko nga. Minsan, mapaiyak ka ba na, ay, sana, yun nga, nagpautang ako doon ng, ito lang, dalawang noodles na dyan.
Dalawang noodles, nagpautang po kayo.
Oo, eh, hindi naman sa binigyan. Eh, meron pa daw akong utang. Oo nga, alam ko.
Magkano utang niyo ron ay?
<laughs> Ay, di ko na ano na.
Libo.
Eh, sabi ko, naghulog na ako. 700 na. Sabi ko, may pasok.
Kaya hindi kayo pinautang po kanina.
Wala, ito, sabi ko, dalawang noodles na.
Oo, eh kasi may utang pa.
Sabi ko, kung bigyan ka, sabi ko.
Di tama-tama pala ang dating namin ay.
Ay, salamat nga, oo nga.
Kaya, salamat sa Diyos, kami dinako rin dito, ano, na nakarating dito.
Ito lamang ang inano ko kasi, oh.
Hayaan niyo po na, hindi lang po ito ngayon lang tayo magkita.
Oo.
Pag ito po napanood ng ating mga kababayan na sa...
Di ba yan nasa NHA? Ikaw ba?
Ako po Pangulo ng Homeowners dito na yun.
Oo.
So ngayon, ang ibig nyo sabihin ay ang ating mga kababayan nasa mga OFW, pag napanood nila ito, <clears throat> malay nyo po kung mayroon pa silang maipadala para sa atin dito.
Hmm.
Ano? Lalo na po kay Ate Marlene, na ano po ako kay Ate Marlene eh. Siguro kailangan na niya bilang isang babae pangangailangan niya, di ba? Siguro dapat mabili ng vitamin, ano?
Wala nga vitamins na talaga na matikman din niya.
Yun ang kailangan niya para makarecover.
Ang regla. Salamat po.
Ano mo po aming nakayanan ay pasensyahan niyo na po.
Kailangan. Kailangan.
Sana po ay mapanood po nila ito. Baka kay Ate Marlene ay mapaabutan nila ng tulong. Ano be?
Okay.
Okay?
Salamat.
Ha?
Salamat.
Eh, ngay kaya.
Salamat. Ba manghingi pa ng piso?
Hingi ka piso, sige, bibigyan. So,
<laughs> Piso daw. Isa, ma.
Tama na piso.
Isa gano'n. Tiya. Ma.
Makakabili ka ba?
Eh, utusan, ang utos lang.
Paano ka
mga
Minsan nga doon na
makakabili?
kababayan, humingi po sa atin si Ate Marlene ng piso.
yan, doon na, oh.
Bibili ng bangos na chicheria.
<laughs> Oh, tala, salamat.
Ayan. Ha?
Ma.
Tama.
Salamat.
Ma'am.
Salamat din.
Ma.
Ayan. So, tay, maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo at yun lang po na kaya namin. Pero alam ko hindi lang po itong ating pagkikita ngayon.
Ah, may wallet siya.
May darating pa pong panahon. Baka sakali, ano?
Tago mo yan.
Tago mo.
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano?
Oo nga na eh, ikaw talaga eh.
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa tulong na pinabot nyo.
Ayan po si nanay. Si Ate Marlene po ay nanghingi ng piso. So ayan, binigyan naman natin ng piso. <laughs> May pitaka pa pero si nanay, ayan.
Hindi kinuha niya doon, no?
So, maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na nagpapaabot po ng tulong dito sa ating mga kababayan.
Nakatago pala.
Sana po ay bigyan po kayo pa ng kalakasan ng ating Panginoon na sa ganon ay mapatuloy at marami pa kayong matutulungan sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So ayan po. Bye-bye, Nay.
Sige, <laughs> okay,
Salamat po.
Ingat kayo.
salamat po.
Salamat, Tay.
Oo.
Salamat, vlogger.
Tay, ate.
Bye. Vlogger, ano ba?
Buhay relocation po.
Buhay relocation po.
Bahay relocation.
Buhay relocation.
Buhay relocation.
Bye-bye, ate.
Bye. Ito pang problema namin, di pa kami nakahuli.
Ayan. Okay lang muna yan.
Marami naman.